Ayan po mga kapatid, uh, na remember nagluto ako kahapon or nung isang araw ng spring roll na itinabi ko po yung ibang giniling. Ngayon, ang balak ko talagang iluto ay yung tortang talong na may giniling. Ngayon, dahil sa masyado siyang busisi, uh, ang ginawa ko sa talong eh ginit-, ginanito ko na lang po yung talong niya. Ngayon, uh, titignan po natin ha. Ngayon, olive oil. Ara na to. Tapos, ilagay natin itong talong. At saka nilagyan ko pala ng negi. Ayan. Na noong ano, negi po, naga negi nilagyan ko. Tapos yan, igigisa ko po ito. Ang ginamit ko pong mantika eh, olive oil. Hinaan ko apoy. Tapos dito naman sa kabilang kalan naman, uh, magluluto po ako ng, uh, ano to? Dito naman po sa kabila, magluluto ako ng egg soup po.
Ngayon, kumukulo na siya. Tapos, konting paminta. Yan. Tapos, ilagay ko itong negi. Ayan, okay na siya. Ganyan lang po kadali magluto ng ano, ng egg soup. Ayan, instant egg soup. Mm. Sarap. Medyo matabang lang siya ng konti, so lagyan po natin ng konting toyo. Mga one teaspoon na toyo. Plus, lagyan po natin ng sesame oil. Tayo na natin ng apoy. one teaspoon na sesame oil. Okay. Ayun, okay na siya. So, ito naman talong. Balikan natin itong talong.
Ayan, medyo okay na rin siya. Napapakain din ako ng tortang talong ba, kaya lang yung talong iihaw ko pa, babalatan ko pa, ah, uh, tema kakaru ba? Ngayon ito, i-try natin, igigisa ko tong talong, isasama ko yung giniling, tapos lalagyan ko ng itlog. Hindi na, hindi ko lang alam kung anong lasa niya. Dagdagan natin konti lang ulit ng olive oil. And then, lagyan natin ng ano to, ng ninniku at saka shio. Salt and, ano na po siya, magkasama na yung asin at bawang. Nani?
いや、見てるだけだよ。
Ah. これちょっと作ってみようかな。あの、ナス。
ナス、美味しそうじゃん。
うん。うん。どうかな。
大丈夫だよ。
あと、あと、卵スープ。
ああ、それそれ。
卵スープもできたよ。
うん、胡椒、胡椒ちょっと入れて。
あ、胡椒入れた。あの、あれ、今度自分で挑戦して。
うん。
挑戦じゃないよ、あれ。
この間もちょっと少なかった。
うん。美味しい。Ngayon, magbabati po ako ng tatlong itlog.
Tapos, ilalagay ko tong giniling. Lagay ko na lahat. Um, yung giniling ko, may lasa na. Nung isang araw, niluto, nagluto ako ng spring roll, di ba? Mmm! Sarap! Mm. Ay, ang sarap niya. Then, ilalagay po natin ang binating itlog. Ang sarap niya.
Super, super sarap. Takpan ko lang muna siya. Yan. Yan. Mm. Okay na siya.
Ayan, okay na po siya. Tapos, uh, ilalagay natin sa, ano,
Ilalagay po natin siya dito, donburi. Yan. Ganyan siya. Hmm. Ayan, okay na siya. Tsaka soup. Gohayo! Ayan. Ayan naman po ang sa akin. Ayan, soup. Mm. Kain po tayo. Ang sabi ng asawa ko, <laughs> akala ko naka-record, hindi pala naka-record. Masarap daw tong ano, niluto ko pati yung tamago soup, masarap daw. Pero nga lang, matabang daw to. Pero masarap daw. Kaya syempre, pag nakakaedad na tayo, kailangan ng magiging ano natin, uh, medyo matabang na. Pero para sa akin, tamang-tama lang ang lasa. Kaya, yung mga gustong kumain ng mga tortang itlog, kasi di ba ang itlog, ang torta eh, ang talong eh, kailangan mong ihawin ba, balatan, pisain siya, ilalagay sa loob ng itlog, isasaw siya, sa ilalagay ang giniling, tapos saka siya ipiprito. Uh, masyadong matrabaho. Ngayon, ito, simpleng-simple lang. Uh, tsaka yung prito na ano, itlog, na yung talong, tortang talong ba tawag doon, kakain pa ng maraming mantika, di ba? Ito, Hindi po siya kakain ng maraming mantika. Anyway, ang ginamit ko naman po eh olive oil. Olive oil nga ba? O olive oil ang tawag nga, no? Oh. Kaya tama lang po. Um, i-try po ninyo itong mga simple, uh, hindi masyadong ano ba, mab- mabusisi. At uh, i-end ko na po ngayon, ng, uh, i-end ko na po ito mga kapatiran at uh, sana nagustuhan po ninyo at uh, i-try ninyo itong gawang ganitong luto. At um, see you on next my vlog po at uh, don't forget uh, like and subscribe at uh, hit the bell po. At uh, thank you, thank you so much sa mga suporta po ninyo. At mega, mega, mega love shout out po sa inyong lahat. At thank you, bye bye. See you on my next vlog po. Bye. Thank you.